Manguha tayo ng bunga ng katmon. Ito, oh. Ito yung katmon. Ito yung nakalagay sa 25 centavos. Sarap to. Sino ang hindi nakakain ito? Masarap siya, maasim. Diyan pa, oh. Yan. Marami yan dito sa ano, sa White Plains sa Quezon City. Yan. Meron akong nakuha tatlong piraso na katmon. Lagay ko lang dito sa aking, yan. Meron pa, oh. Yeah. Yeah. Hindi ko maabot. Yun. Sarap to. Sawsaw lang to sa asin. Oh. Maraming katmon dito, oh. Daming bunga sa taas, oh. Daming bunga. Yan, sa unahan, ang dami, oh.